Good morning mga kabakyard. Dito ngayon magpatuka tayo ng manok. So naka-ready na yung ating mga patukaan. Kulang nga ito na patukaan eh. Hindi pa tayo nakabili mga kabakyard. Ganito tayo mag-prepare kahit backyard lang tayo. Yan. Lalagyan na natin ng patuka. Yan yung mga manok ko. Nagtingay na. Gutom na. Malit kasi ako maglinis ng patukaan. So ito, ginamit ko muna ang patukaan mga kabakyard. Kasi sa sisiw ito. Yan, let's go. Patukan na natin. Yun, yun. Tumalon na. Yan mga kabakyard, tingnan ko kung gaano kaliit. Natapon, no? Tag-ulan kasi dito ngayon, kaya yung ano, yung ipa ng na ano na. Na tayo.
Ito yung stag natin. Stag natin. Bilis tumuka, oh. Grabe itong tumuka. Five months. Dahil wala tayong patukaan na iba, pag wala ng tawag nito, paso o patukaan, nilagay ko na lang mga kabakyard dito. Yan. Yan ang ginagawa ko mga kabakyard. Do, basa. Maulan dito sa Bicol. Pa. Dito na lang. Huwag kayo mailang na hindi nyo patukain sa lupa. Pwede yan patukain. Kaya sa simento. Hmm. Yan. Kulang patukan, diyan ko nilalagay. Ganun lang kasimple. Huwag kayo maalang maglagay ng patuka sa ano, lupa. Bilis tumuka, oh.